Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikalimang kabanata ng Mateo, talata apatnapu't tatlo hanggang apatnapu't walo. Sinasabi dito, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na anak ng inyong Amang nasa langit. At sa bandang huli, sinabi pa, kaya dapat kayong maging ganap gaya ng inyong Amang nasa langit. Hindi madali, ano? Sabi, ibigin mo ang iyong mga kaaway. Ipadala, idalangin mo ang umuusig sa iyo. Paano ba yun? Kailangan daw nating maging ganap, buo, kumpleto, at para sa lahat. Minsan, kapag ako ay nagde-drive at tumitigil sa, sa isang traffic light, napapansin ko na dumadami na ngayon yung mga namamalimos sa daan. Iniisip kong mabuti, dapat ba akong magbigay sa kanila? Kasi ang chismis-chismis, naku, mga pakawala ng sindikato yan. Naku, baka hindi naman talaga mahihirap yan. Baka ayaw lang nila magtrabaho. Pero ang sabi sa Ebanghelyo, tumulong ka sa lahat. Ibigin mo ang lahat. Hindi lamang yung mga madaling ibigin. Hindi lamang yung mga madaling tulungan. Minsan sinasabi pa natin, naku, ang laki-laki ng katawan, ayaw magtrabaho. Minsan sinasabi pa natin, lolokohin o niloloko lang tayo niyan. Naalala ko tuloy yung isang speaker na napakinggan ko. Sabi niya, magpaloko ka paminsan-minsan. Okay lang na niloloko ka nung humihingi sa'yo ng tulong dahil problema niya na yon kung manloloko siya. Tumulong ka hindi dahil sa kung ano siya. Tumulong ka dahil sa kung ano ka. At ano tayo? Tayo ay anak ng Diyos. At sinasabi ng ating Ama, tumulong tayo sa lahat. Umibig o ibigin natin ang lahat. Hindi lamang yung mga madadaling tulungan at madadaling ibigin. Patawarin ang mga humihingi ng tawad, pati na yung mga hindi humihingi ng tawad. Mahirap ano? Pero siguro isa na ring mensahe ng Ebanghelyo na hindi mo to kayang gawin mag-isa. Kailangan mo ang tulong ng Panginoon na siya ring nag-uutos nito. At sabi nga niya, di ba, walang ipagagawa ang Amang nasa langit na hindi natin kakayanin. Simply because lagi natin siyang kasama.
Tutulungan niya tayo. Eh di ba nga ipinangako niya ang Holy Spirit kasama ng mga gifts nito. Nang sa gayon, meron tayong magagamit, mayroon tayong katulong sa mga bagay na iniutos niya na hindi natin kayang gawing mag-isa. Maging buo, maging ganap, maging kumpleto. Ibigin ang lahat ng mga tao na idinadala ng Panginoon sa buhay natin. Malay mo, ikaw ang unang-unang tao na makakapagparamdam ng pagmamahal ng Panginoon sa tao na tutulungan mo ngayon. Isipin mo nga, kung mayroon kang napalagpas na mga kapwa mo na dapat ay tinulungan o inibig mo, baka pagkakataon na na sikapin natin na maging mas sensitive at talunin natin ang mga pag-iisip na nagsasabi sa atin na huwag mong tulungan yan dahil sa iba't iba pa mang masasamang kadahilanan. Ang ganap na pag-ibig ay walang pinipili. Ang ganap na pag-ibig ay hindi pinipilit. Ako pong muli si Jay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mag-atubili na i-share, i-like sa lahat ng inyong social media platforms upang sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Hanggang sa muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.